Hello, what's up mga kapada? So for today's video, tara samahan niyo naman kayong mag-decoration. Gabi nga lang namin maharap mag-decoration mga kapada kasi nga naman sila Lablab ay may trabaho nga sa umaga. Ay, isu agad. Second birthday na nga pala ni Gwen mga kapada, anak nga pala siya ng kapatid ni Lablab. Tumutulong na nga si Gwen dito mga kapada kasi nga naman napakatagal daw namin. Ay, ali Gwen, tapaspasan me. Huwag nga kayo ma-expect na sobrang ganda nga nitong gagawin namin mga kapada kasi nga simpleng dekorasyon nga lang yung gagawin namin dito. Ket ajay mula kaya mehan kami mga professional. Ang saklap nga naman ng buhay namin dito mga kapada kasi nga naman nawala pa yung power. Ikurik ko lang kapada, nawalan ng power gayam. Nang matapos na nga akong mag-letterings dito mga kapada, ay pinagupit ko na nga rin dito kay Lablab. At yung ginagawa niya nga pala dyan mga kapada, ayan nga pala yung paglalagyan ng ginupit-gupit ko ng tarpapel kanina. Pinaprint nga lang pala ng kapatid ni Lablab ito mga kapada ang tarpapel na may size na two point five by four. Tapos ay ako na nga ang nagdikit-dikit nito mga kapada para nga mabuo. Habang bising-busy nga kami dito mga kapada ay hindi nga namin inaasahan na nagsilabasan nga itong bubuyog dito nga sa ilaw. Ket tinaramid mo ka, nagpuor kami tapos nagpaasok. Nawon akapada paalisin meta ne narigat mo ti masilod. Hindi ko nga inasahan mga kapada na kapag nabuo nga itong tarpapel ay ganito nga pala kalaki. Naadakdakal matgayam kisa di ubeng di personal. Bising-busy na nga pala kami dito mga kapada at may kanya-kanya na kaming ginagawa tulad nga nito. Kami nga ni Lablab ay bising-busy nga dito sa harapan at yung kapatid niya nga ay bising-busy rin sa number two ang pinapagawa ko. Samantalang si Tita Maylin nga pala at saka si Rose ay bising-busy nga rin sa maggagawa nga ng mga rekado. Iba nga mga kalalakihan mga kapada ay nasa likod nga tumutulong nga sa pagkakatay nga ng baboy. Win ah kapada, si kasuntat tam amin ang tatlo tulo bigat kit basit la ti obra anon. Sinabi ko nga pala sa kanila mga kapada na gabi na kami magde-decoration ng sa ganun naman para bukas ay hindi na nga ganun karami yung gagawin. Hindi nga lang siguro kami yung ganito mga kapada na tuwing nga gabi yung trabaho ay napakarami ang kape ang mauubos. No kasla kanyak nga acidic at inununa akto omeprazole ken antacid. Dito nga pala sa part na ito mga kapada ay tinitignan nga ni Gwen yung kanyang picture dahil nga ito ay napakalaki. Ipa-vlog ko nga talaga mga kapada ito ang kaganapan sa kanyang second birthday para naman kapag dalaga na siya ay mapapanood niya ito. Pagpasensyaan nyo na nga yung letterings ko dyan mga kapada kasi nga naman yan lang talaga ang kinaya ng aking power. Ito nga palang number two mga kapada na ginagawa ko nga pala ay pupunuin ko nga lang ito ng crepe paper. two o'clock P M pa nga pala bukas mga kapada yung kaganapan nga sa kanyang birthday kaya nga naman hindi pa namin agad mailalagay ngayon yung mga balloons. Ketan ko pa'y anga ikabil tatakapada tanunubigat pa'y ket uh, baka awanan tinatid nga balloonsen. At grabe nga mga kapada, isang oras pa nga lang kaming nakakatulog ay umaga nga na naman. Ay, isu agarot. Nagkape nga lang kami dito mga kapada tapos nga kumain ay tumiretso na nga kami dito sa aming gagawin dahil nga magpapalubo na kami ngayon ng mga balloons. Makikita nyo na nga pala si Eugene dito ngayon mga kapada kasi nga naman kagabi ay nandun nga siya sa likod kasama ng mga nagkakatay ng baboy. At bago nga sila pumasok ni Lablab sa kanilang mga trabaho ay tinulungan nga muna nila kami dito magpalubo nga ng mga balloons. Pinapatapos ko nga lang itong dalawang side ng balloons mga kapada at pagkatapos nga ay uuwi nga muna ako. Naawon akapada agdigo sakpay mat aji balay.
Hindi na nga sana ako uuwi mga kapada, pero nga naalala ko nga yung mga aso ko baka nga hindi pa sila kumain. Narigatin baka kumutong dangay. Ganun nga kasi talaga mga kapada, kapag nga animal lover ka ay hindi mo nga sila makakalimutang pakainin. Bago nga pumasok si Lablab sa kanyang trabaho mga kapada ay hinatid niya nga muna ako sa bahay at nag-asikaso muna ako sa bahay at pagkatapos ay bumalik na nga rin ako dito.
Nin.
Bumalik nga ako agad dito mga kapada, mga twelve na nga.
Two. Nun.
Nagpasundo na ako kay Cindy para naman kahit papaano ay matapos ko na nga ito ng medyo maaga. And tada! Tapos na. Yun lang. Bye-bye!